Ah!
Wow!
Oh my God.
Uy, ang lakas na na. Wow! Parang may umilaw dyan.
Oh my gosh. Oh my gosh. Hello mga idol, welcome back na naman sa ating panibagong adventure. Nandito tayo ngayon sa Topland Cemetery kung saan nahimatay si Gwapang Ghost Hunter at natumba naman si Kuya Red. Pero um, kagandahan niya, naritwalan na ni Kuya Red yung lugar na yun at okay na yun siya. At na-curious siya doon banda sa likuran na i-explore daw namin mamaya ngayon. At yun, samahan nyo kami ngayon gabi na i-explore yun siya. At hindi tayo nag-iisa ngayon. So, kasama natin si Kuya Red Ghost Adventure, si Gwapang Ghost Hunter,
Hello.
at si Sarge Ghost zero four. So, ayan, samahan nyo kami mga idol na i-explore ito. At sa hindi pa nakasubscribe sa kanila, please subscribe sa kanilang mga channel. At sa hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe to my channel, Aloha Ghost Adventure. Maraming maraming salamat. Mga idol, papasok na tayo sa ating location.
So, aaminin ko sa inyo mga idol, nagpapakita ng konti, no?
Ayan. Oh, may pusa.
Pero kaninang umaga, galing na ako dito, nag-ritual na ako.
Ayan yung po. Oh, cute.
Para at least, ano,
Ayan. Gamit pala natin ang ating
yung location na kung saan ako natumba mga idol.
um, E M F, Spirit Communication.
Ah, naniniwala ko na sarado na yung asylum. Kasi yumaong na siya.
Ayan. Yung ating napaka-creepy.
So, nandito tayo.
Ano sabi niya? Asylum?
Ang sabi?
Asylum.
Asylum? Wow!
Ah, ano yan?
Meron tumunog dyan.
So, magandang gabi po.
Magandang gabi sa inyo.
Ito nga pala si Aloha. Han! May kumatukan.
Ano? Meron?
Oo.
Saan banda?
Yan. Diyan, no?
Yan muna yan. Doon tayo sa dulo.
Ha?
Parang makapal doon.
Mas mababa. Han, wait. Ayan yung daanan natin mga idol.
Asan sila? Sabihin mo, diretso na kasi malayo yun eh. Bro, alin na bro. Malayo yun bro. Uh-uh. Doon na tayo mag ano. Doon na tayo mag-ikot.
So, ayan yung ano natin.
Magandang gabi sa inyo.
Maulan siya.
Yung mga idol, no? So, sa mga bago dyan sa channel ko, dala natin dito yung ano, uh, electromagnetic field.
Pinagmumultuhan.
Electromagnetic field and uh, spirit communicator. So merong eight hundred words yan. Eh, ang kulay green mga idol, yan yung electromagnetic field. Okay? So, yung mga kaluluwa kasi sabi ng mga eksperto, pag gustong magparamdam yun, humihila ng energy yan.
Ano sabi niya? Pare.
Dami-dami.
Pag nakahila na sila ng energy, nakakabuo sila ng
Yan. Oops.
nakakabuo sila ng ah uh, electromagnetic field, parang magnet lang.
Mainit, init. Um, daan lang po kami. Lumutang. Daan lang po kami ha.
Okay? So, pag yung green aakyat mo, ibig sabihin yan, palapit na palapit na sa yung kaluluwa.
Huwag umalis. Ayan mga idol.
Yan.
Medyo basa yung daanan natin.
Kung naaalala niyo mga idol, dito yun.
Kasi,
Dito ako nag...
kasi, pasensya na po sa sipon ko po. Kasi may sipon ako, naulanan ako kami.
Bago lang kasi si Sarge dito mga idol, first time na ngayon.
Ayan. So, mag, ah,
Bro, dito yun bro.
Saan banda, bro?
Nag-ritual na ako kanina dito, okay na to eh.
mm, dito kayo?
Oh, dito ako. Dito kami nag ano.
Dito.
Ah, hindi kami nag-Estes method. Mag hindi nga kami nakapag-Estes method bro eh.
Daan lang po kami. Mm.
Dito namin nilagay yung camera.
Oo.
Tapos, parang may nakikita kami sa paligid. Sobrang dami.
Mm. Oh.
Tapos nagtaka na lang ako na <laughs> may kumalabog. Paglingon ko,
Oh.
lingon ko,
Oh.
andito pala si Gwapang Ghost Hunter nakaiga na. Okay.
Ano yun? Ano yun siya?
So sa hindi pa nakapanood nun, panoorin nyo. Kaya lang yung concentration natin mamaya ngayon bro, is doon no. Ito wala na to, okay na to eh. Magaan na, di ba?
Mm-mm.
Oo. Kasi napuntahan na nimo kanina eh.
Nandito kami, ni Gwapang Ghost Hunter, sobrang bigat dito. Kaya lang sa unahan,
Dito.
Mas creepy pa.
mas mabigat doon.
Oh. Pa.
Mas mabigat doon.
Oh. Ano yan? Ano sabi niya?
Ha?
Di nagtagal.
Saan ba tayo dumaan ng bro?
Ha?
Dito, di ba?
Doon sa kabila. Ano yun? Daanan dyan?
Ha?
Daan lang po kami, ha?
Dito kami dumaan.
So, bakit? Ha?
Hinahanap ko yung ano.
Ano?
Lumusot ba tayo dito, Gops? Lumusot tayo dito, di ba?
Dito. Dito, daanan ko. Daanan dito.
Hindi ko na naalala.
Parang dito ata.
Ha? Daan lang po kami. Ano na?
Bakit parang magulo na?
Grabe na mo, no?
Parang dito tayo dumaan. Tama.
Daan lang po kami.
Nakita ko to eh. Yan bro. Yan mga idol, kunting idea lang sa inyo ha. Okay?
Ano yan? May lamanan?
Based sa mga sabi ng ano, based sa sabi ng mga psychic na ano ko, minsan daw yung paglilipat ng, alam mo yun bro, yung hindi nakabayad sa sa Catholic Church o kaya hindi
May laman?
Oo.
nakabayad sa gobyerno, yung paglilipat ng katawan, karamihan talaga nag, nagagalit, sumasama yung loob nila dun eh.
Mm-mm.
Oo, totoo.
Oo, kaya ang payo ko sa inyo, kung meron kayong mga kamag-anak sementeryo, please lang ayusin nyo, bayaran nyo yung mga ano, yung dapat bayaran. Kasi yearly yan, di ba? Karamihan. Kasi pag yung mga nilipat, tapos basta-basta na lang inaano yung, yung buto dun.
Oo.
Inaano ng ano sako, nilalagay.
Oo, so parang sumasama yung pakiramdam ng mga,
Yes, lalo na bro, pagdating ng uh, kibali contract nila.
oo, kung hindi mabayaran, oo, nililipat.
Kung hindi pumunta doon ng mga, oh, kunin na lang basta-basta.
Tama.
Oo.
Mm.
Kaya mas maganda, ano, yung mga kamag-anak, ano nila, isettle nila yung mga bayaran nila.
Oh, sila mismo. Oh.
Tulad yan, oh.
Sabi niya, mag-ingat ka.
Diba?
Kawawa, no?
Oo nga. Eh, wala tayong magawa kasi yun yung rules ng
Kisame, selling.
Da.
Kaya dito ba ibig sabihin mo?
lakas na na.
Oh, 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 oh. Ano yun? Ha?
Siguro.
Pare, parang echo yun ah. Ha?
Oh.
Ang kumbulata ba eh? Ha?
Daan. Daan lang po kami ha.
Grabe. Napakasuka.
Oops, nakadaan ba tayo dito ba?
Hindi man ata.
Ha?
Oh, ang taas niya kanina.
Saan tayo dumaan dati?
Parang hindi tayo nakadaan dito ba?
Parang hindi ata.
Ah, doon nga tayo dumaan, oh.
Ha?
Ah, doon guys, kabila.
Tama, tama. Dito tayo dumaan. Pero pwede naman tayong dumaan dito. Yan ano?
Daan lang po kami. Daan lang po. Oh My gosh.
Sabi mo yung gamot sa
Walang lamanan.
Tulad yan, di ba?
Walang laman.
Tabi-tabi.
Wala.
Nalilito. Panganib.
Ano bro?
Oh. Daan lang po kami.
Marami na talaga ang kinuha ng
Oh my gosh.
So, saan tayo dumaan? Ah, dito pala tayo dumaan, Baps.
Ha?
Doon ka pala kami dumaan, no? Parang gumanon kami.
Ano ito oh? Wala, walang laman.
sila Mga idol, mga parang nalilito
So, ayan yun. Maraming mga sira na
daan
Ano dito
mga
namin
kami dumaan?
idol.
dinadaanan natin.
Grabe, ang sukal naman dito.
Wow.
Grabe mga idol, napakasukal talaga na cemetery ito.
Oh.
Yan, flashlight mo to dito. Ano?
Ha?
Sabi no?
Han.
Oh. Ano?
Silid mo.
Narinig niyo yun?
Hmm.
Ha?
May tumawa?
Panganib.
May, may, oh, daan lang po kami.
Parang yung tunog kanina. Alam mo, parang,
Oh, Diyos. Oh my gosh.
parang ano.
Ano naman ito, Han?
Ha?
Sobrang sukal.
Ano?
Walang ahas dito. Grabe.
Wala naman. Tara bro.
Hmm. Ano ano?
Hmm.
Tuloy lang.
Sabi niya tuloy lang.
Ayan po.
Ikaw, han. Ano sabi?
Nagdumaan tayo nito last time, no?
Hindi tayo dumaan dito.
Yung una-una ba? Parang hindi ganito ka ano.
Hindi tayo umabot. Hindi tayo umabot dito.
Anong sabi niya? Swing.
Grabe naman ito.
Daan lang po kami. Oh my gosh. Ano naman to? Oops. Sandali lang.
Magandang gabi sa inyo.
Sandali lang. Oh my gosh.
Kita namin mga idol ang dinadaanan namin kung ano na.
Ah.
Oh.
Sobrang damo.
Oh. Oh.
May buto pa ba ito bro? Wala na. Wala na no?
Ay, ito yung daanan namin mga idol. Grabe. So, ayan yung ating. Oh my gosh.
Ito na cemetery bro, wala na ang
Ha?
bago na ilibing dito, no?
Parang wala na bro. Grabe sukal oh.
Mm-hmm. Delikado talaga dito bro, pag araw.
Bakit?
Ano idol?
Ayan, napatay yung aning.
Tapusin.
Tara na, let's go.
So tayo ng mas mga idol, baka mayroong mga bubuyog na naman na biglang umatake sa atin. Tulad ng doon tayo sa Zamboanga.
Grabe talaga.
Grabe sukal no.
Sobrang sukalan.
Ha?
Oh my gosh. Oh my God.
Tingnan mo bro.
Grabe talaga kalaki yung kahoy.
Dito bro, hinawakan yung tenga ko bro. Ay hindi yung tenga ko, yung ibabaw ng tenga.
Parang akong nasaniban dito yung ah, tumirik yung mata ko.
Kasi Gwapang Ghost Hunter dito, parang natulala siya ba eh?
Dito, anda.
Oh.
Na parang hindi ko alam.
Parang nawala siya sa time ba?
Ayan. Grabe. Grabe naman ito.
Ha?
Sobra.
Dito bro,
Daan lang po kami.
nakatayo ako dito.
Oo.
Nakatayo ako dito.
Hmm.
Ang unang tiningnan ko ba, kung merong sapot. Pero tiningnan ko, wala na sapot eh. Dito sa ibabaw bro, may may humahawak dito. May nakapatakbo ako dun sa... Napatakbo ako dun. Yan o.
Iba talaga dito, bro.
Ha? Anong pakiramdam mo?
Iba talaga dito. Napaka-creepy talaga dito.
Talagang ano ba eh?
Oh, may bubuyog.
Ibuyo, bro. Nagmas nga ako eh, parang ito kinuha na, no? Bigla na. Ito ba?
Ayan. Mag-ingat tayo sa ating mga daan. Oh, gosh.
Ito na ba eh? Bro, pumunta ka dito.
Oh my.
Anong pakiramdaman?
Ha? Kaya pa.
Dito nagsisimula.
Sabi, sabi ko,
Ano sabi?
Anong feeling bro?
Namatay, sabi niya.
Sabi niya namatay.
Oo, ang bigat.
Ha?
Sakit ang liog ko.
Sakit ng liog.
Mm-mm.
Sakit ng liig.
Liig.
Sabi mo liog.
Liig, sabi ko.
Anong pakiramdam bro?
iba talaga dito, bro. Para ang bigat dito eh.
Kaya nga, dito nga nagsisimula eh.
Mm-mm, sakit sa ano.
Pero parang nilinis nila dito.
Oh my gosh, katakot naman ito. Parang oh, kasi may sunog oh.
Ha?
Oh.
Ano yan?
So tayo ng mas.
Oh.
Sa
Hmm, sige, patay. Hmm. Sorry. Wow! Pare, rinig niya yun. Footstep. May footstep bro.
Oh, tignan mo. Gumalaw yung mga dahon.
May footstep dyan.
dalawa yun? Dalawa?
Oh.
Wala.
Hmm.
Parang ano ba yun? Ilalim at babaw.
Dalawa yun.
Oo.
Dalawa. Dalawang lapida.
Dito tayo. Kumusta ba yun?
Sakit sa ulo. Ano sabi niya?
Kumusta yung pakiramdam?
Matagal na panahon, sabi niya. Matagal na panahon na ba kayo nandito?
Sabi niyo, Brandy.
Itong karton na to, nakita ko sa video to, pero hindi ko alam kung ano yung laman yan.
Grabe mga gumawa. Marami na tayong sinipiro.
Oh my gosh, ang daming mga creepy talaga dito mga idol. Parang
Oh, marami na talaga ang mga tinatanggal.
Yung heavy dito mga idol, grabe. Nandito lang sana kayo.
sakit ang ulo ko.
Ha?
Sakit.
Okay ka lang, San?
Ano sa hawakan. Ano ibig sabihin mong hawakan?
Yung sabi niya, hawakan.
Oo.
Ayan mga idol, grabe talaga.
Tingin-tingin tayo sa...
Sabi niya, huwag.
Ito, ito yung nakita ko sa video nung nandito kami ni Guapa.
Ha? Oh! Parang mayroon.
Pero hindi ko alam kung anong laman nito.
Hindi mo binuksan, bro.
Hindi, hindi nakita ko na lang sa pag-edit ko eh. Ano kaya yung box na yun?
Oh, oh.
Yung box na yun.
Oh, oh. Ano yan?
Yung narinig mga idol na
Buti na lang wala. Kala ko buto.
Ang dami sigong bunga nito.
Ha?
Ang dami sigong bunga na nito.
Ito ata yung hinahanap ko.
Ha?
Naalala mo tayo na
Diyan tayo maghanap.
Oh my gosh. Ano, butas pala ito.
talaga dito mga idol.
Yan mga idol, grabe. Ang daming butas na.
Kita-kita nyo naman ang mga nicho.
Sundan mo ako. Sabi niya, sundan mo ako.
Oh my gosh, sobrang sukal.
Ano sabi niya?
Ano yan?
Ano sabi niya? Paalam.
Ano sabi niya?
Kanina, sundan mo ako.
Bakit po, saan po kayo pupunta?
Ano yan?
Ano yan? Sige ta.
Ginawa.
Impyerno.
<gasps> Rinig niyo yun?
Sabi niya, impyerno.
Han, mahulog ka dyan ha? Ha?
Hindi na kami lumusot dito. Ah. Meron pa pala dito. Ayun lang. Ito creepy talaga.
Ano na yun? Dulo na yun.
Grabe, ano naman to eh.
Ha?
Sakit sa ulo.
Ba talaga dito, bro, no?
Ha? Pare, iba talaga dito. Ano yung ano? Walang sinasabi? Na bago?
Meron, siguro.
Sabi niya kanina, bro, ano yan?
Oh.
Impyerno.
Hmm.
Oo.
Ano yan? Impyerno sabi niya.
Oo.
Sabi niya, sundan mo ako.
Sundan mo ako.
Baka mahulog dito kasi butas.
Meron akong part na hinahanap.
Grabe na to, no?
Kasi talaga dito.
Grabe. Natalie. Pangalan mo ba yung Natalie?
Oh, ano?
Tombstone? Tombstone daw, Han.
Ha?
Nakatago.
Ito, ito.
Tombstone. Kaya nga. Sabi, tama oh, sabi niya tombstone.
Nagtatago ba kayo ngayon?
Sobrang tingin ka dyan mga idol.
Wow, my gosh.
Kaya sobrang supal na dyan.
Ah, grabe. Sakit ng ulo ko, Han.
Ano talaga dito mga idol. Nicho ng mga
Anong pakiramdam?
Paminto.
mga buto.
Sakit ng ulo ko.
Ha?
Bakit?
Ng ulo ko. Sige ba?
Ano naman ito?
Nasusuka pa ako.
Ha?
Ah.
Wow!
Pagbati. Ang ganda
Ah, pangit ang ano ko.
Anong ibig sabihin sa malinis?
Ha?
Kakaiba yung pakiramdam ko. Oh.
Grabe dito.
Oh. Rinig niyo yun? Parang may sumitsit.
Anong gusto mo?
Ano sabi?
Gutom. Lagi, lagi lang itong lumalabas sa gutom, uhaw. Dapat may dala tayo, han.
Magparamdam ka.
Ha?
May dala tayong pagkain.
Yun, salita ka lang sa aming uh, gadgets, no?
Nawala ako.
Martilyo. Ano ibig sabihin mo ng martilyo?
Ano ibig sabihin nawala ako? Nawala ka ba sa pamilya mo?
Pwede ba kayo magparamdam sa amin? Pwede niyo bang katukin yung bubong?
Gusto ko.
Maglagay, saan yung spirit, spirit ball mo?
Lagay tayo ng spirit mo dito.
Pasensya na.
Grabe mga idol, sobrang bigat talaga itong parang sementeryo na to.
Lagay tayo ng spirit mo dito.
Ayan yung ating, grabe, sobrang.
Pwede lang namin yung ano, yung ano natin, yung motion sensor ball natin.
Ay, naglagay ko sa kailangan ng sensor.
So yan mga idol, i-ready natin, um, kukunin natin kay Kuya Red yung sensor ball natin.
Nandito ba kayo? Pwede mo bang
Siya ilalagay.
So ayan yung sensor ball natin. Ito yung sensor ball natin. Manatili. <gasps> Oh! Wow.
Oo.
Sige.
Oo, sabi niya oo.
My God.
Isa ilalagay ko dito.
Yung pagalawin mo ang bola.
Dito ilalagay ko. Yan. Dito natin ilalagay. Yan.
Ito.
Pare, rinig mo yun?
<gasps> Oh.
Ibang klase yung kalabog, parang ano ah.
Kanina yan, bro. Dyan, no?
Pinagmumultuhan.
Ayan, nilagay na ni Kuya Red yung gutom.
Yung
Ilang beses na itong sinabi gutom.
pinagmumultuhan.
Tubig. Sabi niya tubig.
Sabi niya tubig?
Sino?
Gutom tapos tubig, sabi niya.
Sino ka?
Gutom ba kayo?
Ano ano? Hmm.
Gusto niyo bang... Sa sabi ko gani sa'yo magdala ka ng ano, di ba? Baso.
Lorraine.
Anak mo ba si Lorraine?
Oh. Ano yan?
Yun.
Oh. Ano yan?
Yun, salita lang kayo.
Idol. Han?
Oh.
Di ba sabi ko magdala tayo ng ano, tubig?
Sabi niya.
Sabi na tayo siya.
Tapos ano kasi minsan, lagi na lang yan lumalabas yung gutom, uhaw.
Ritual. Siguro.
Narituala na ni
Sabi niya nabilanggo.
Oo, dito.
Nabilanggo ba kayo?
ano,
Ano ba kayo ng demonyo?
sabi ko narituala na ni Kuya Ray.
Ha?
So, yan.
Pwede niyo bang um, katukin yung bubong?
Hindi salita tapat.
Jason. Sino naman si Jason?
Yan.
Oh, ano yan?
Wow. Di ko ginalaw yan ah.
Ha?
Di ko ginalaw.
Umilaw siya.
Yan ang ilaw.
Umihi lang ako eh. Yan. Yan mga idol, umilaw siya.
Sabi ko kasi, pwede kang magparamdam.
Ano sabi?
Sabi niya, manalangin. Kanina sabi niya, bilanggo.
Sabi niya manalangin.
Sabi niya kanina, bilanggo. Tapos ngayon, manalangin.
Oh.
Sabi niya.
Marami bang kaluluwa nakakulong dito?
Umilaw.
Ayan po.
Creepy talaga dito ba?
Mag-usap tayo mamaya, ha?
Mm.
Ang daming pattern.
Galit ba kayo na ano?
Oh! Oh!
Wow.
Na ano?
Oh! Oh!
Wow.
Oh! Ano yan? Ha?
Ang lakas.
Oh my God.
Grabe naman.
Ang lakas yan bro ah.
Ha?
Grabe ang lakas.
Ha?
Parang dyan galing.
Parang
Dito banda bro, parang doon sa likod bro.
Galit ba kayo dahil sa
Tignan mo daw. Patay na ba ako?
sabi niya?
Oo.
Opo, patay na po kayo.
Pasensya po.
Meron po bang kaluluwa na kumukulong sa inyo?
Grabe talaga mga bro yung mga
Ano yun?
sa likod ng
Ha?
Ligaya.
pader na yan.
Yan mga idol. So,
Pwede ba kayo mag...
ano yung kaninahan?
Ha?
Ano? Ano yun siya?
Anong sabi?
Ano yun siya kanina?
ilaw.
Oh.
Wow! Walang, walang masyadong gagalaw ah.
Anong
Walang masyadong gagalaw.
Kasi natin.
Ano yun? Dais?
Pwede ba kayong magparamdam?
Yan mga idol. Sobrang ano yung ating paligid.
Pwede nyo bang pailawin yung bola kung mayroon nakakulong dito?
Ayan.
Sino yan?
Ah. Sige po, pwede pa ko yung magparamdam? Pwede bang katukin niyo yung bubong?
Pare, may tumunog banda doon.
Grabe ang lakas bro. Saan banda?
Pwede nyo ba ulitin yon?
Marami bang tao?
Ayan mga idol.
Kaya
Saan yun, bro?
Talaga ito.
dito, dito lang ko bro.
Grabe, sukal.
Yan yan
Sobrang sukal dito. Oh.
Sino sila?
Marami bang nakakulong dito?
Oh. Oh.
Wow. To?
Oh. Oh.
Wow.
Ano yun?
Gago.
Ha?
Saan bubong? Saan bubong yan?
Ano yun, Han?
dito bro.
Saan ga?
Dito banda sa, dito bro.
Parang wala namang ulan, bro.
Ano?
Oo nga eh.
Wala namang ulan daw.
Ano ang nangyari sa akin?
Dito banda bro.
Yan, yun mga idol.
Diablo!
Dito.
May Diablo ba dito? Na kumukulong sa inyo?
Oh my gosh, ano yun? Bahala ka yan. Diyan.
Dito galing yung tunog ba kanina?
Sabi niya. Sabi ko hindi.
Mga laro.
Ha?
Ano yun, Han? Ha?
Dito mga ito, dito tayo basta-basta pumasok.
Sabi.
Kung meron mang nakakulong na kaluluwa dito, pwede ba kayong magparamdam?
Ano yun siya?
Diyan mismo bro.
Kaya nga ni. Ha? Oh. Ha? Ah.
Pwede nyo bang ulitin yon?
Oh, grabe. Grabe mga idol.
Pwede bang lakasan nyo konti?
Sakit ng ano kon?
Ano napaparamdam ko dito?
Yung mga paa ko ba?
Oh.
Sakit.
Bro, saan nyo gustong mag-necrophonic? Dito or doon?
Pwede dyan bro.
Pwede dito, so kami doon.
Oo.
Okay. Tapos ano nyo lang, parang parang bulong nyo lang yung salita nyo, no? Para hindi ma... Para hindi ma... Ha?
Yun. Yun ko parang shh, may na ganyan.
Ano yun?
Ewan ko.
Saan galing yun?
Dito ginak ganyan ako tapos may shh, ganyan. Portal sabi niya.
Ha?
Portal. May portal. May demonyo bang kumukulong dito?
Ano? Necrophonic na tayo. Ha?
So yan mga So yun mga idol, i-prepare namin yung necrophonic natin at kakausapin natin sila.
Ready muna namin yung ano mga idol, ah.
So yan.
Mga idol, ah.
Natin sila. So yan.
Oh.
Dito bro.
Mabaw? Pwede niyo ba ulitin yan?
Yan mga idol, ipipresa na namin yung necrophonic pero may tumunog.